Hello, hello! Mag-share lang po ako sa inyo mga langga, no? So, ibang klaseng pagluto sa nilagang itlog, guys, no? Walang oil, walang ano, kundi suka lang. Kunting suka lang or vinegar. Ayan. Kunti lang ha. Pakuluin natin yung tubig bago natin ilagay yung, ano, tawag nito, yung itlog na nilaga. Masarap ito, guys. Mas healthy siya kasi walang oil. Walang, ano to, mantika, kung sa Bisaya pa. Okay? So, hintayin na lang natin na kumukulo yung tubig para malagay na po natin. So, nakita nyo na po yung water, guys, na kumukulo na. So, ito po yung kakainin ni Shalala after na mag-gym. So, ang gagawin nyo, guys, para hindi madurog yung ano, ganituhin mo muna. Ilagay mo muna yung egg doon sa kunting plat ano muna. Tapos, dahan-dahan mo lang siyang ilagay. O, ganun mo lang siya. Hanggang maluto yung egg natin. Ganun. O. Ganito lang ang pagluto ng egg na healthy talaga siya mga idol. Oh. Ganun mo lang siya. Lagyan mo lang siya ng konting suka. Oh. Ganon. Masarap ito. Ang i-partner mo dito is tinapay na brown bread. Ah. Ganon. Tapos, itong isa parang nadurog yata. Oh. Ayan. Ganon mo lang siya mga idol. Ayan.
Oh, tapos ang lasa nito mga idol, may ano siya, konting tawag nito, konting maasim-asim kasi sa tubig, di ba? Ganon. Ganun lang siya kadali mga idol. Diba? Masarap. Walang oil, wala lahat. Ayun, nadurog. Okay. Tapos yung second batch natin. It's dahan-dahan learn. Ang pag ano, lagay mo lang siya doon. Ganun mo lang siya. Kunting kimbot. Ganun lang. O, diba? Tapos itong isa. Maluluto na yan. Sarap. So, tagdadalawa kami ni Bisayang Hilaw, mga idol. Ganon ang sikreto para healthy ang iyong egg na kakainin after nimong mag-workout. Ganon lang siya. Tapos, hindi na may magkanin ni Bisayang Hilaw, mga idol, kundi mag-oats na lang kami na may cheese, may egg. Diba? Tapos, tingnan natin to. La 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 la. Ay ko, kainit. Wala pa naluto. Half cook pa. Takbo lang yan siya dyan. Diba? Okay, luto na po ito mga idol.
Ganun lang ang sikreto. Masarap ang lasa. Tapos, oh. Enough na yan na namin ni Bisayang Hilaw, mga idol. Ganun. So, ready na po yung food natin mga langga sa lunch natin. So, ito po yung dragon fruit namin ni Bisayang Hilaw, mga idol. Ayan. Tapos, ito naman yung sinasabi ko sa inyo, oats na may sausage. Okay? Tapos, may ano tayo, strawberry. Ayan. At saka hindi magpahuli yung niluluto natin na ibang klaseng paglaga ng itlog. Oh. So, yun lang po ang isi-share ko po sa inyo sa umagang ito. Ay, lunch pala siya. <laughs> Sorry. So, thank you for watching, guys. Sana hindi po kayo magsawang magsuporta pa sa akin, guys, sa lahat ng mga video ko. Maraming salamat. Don't forget to like and subscribe. Thank you sa walang sawang pagmamahal po ninyo. Shalala. Ayan. Bye-bye. And see you in my next vlog po.